You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabro ko to? Bali, yun na nga, malapit na silang bumalik sa low fly, ang ating mga warriors sa ating ano, uh, one loft race. So, gumawa ko ng bagong magiging trapdoor nila. Kumbaga kasi yung isa na luma na. So, papalitan ko ng bago. Medyo mainit pa, pero tatapusin ko yan baka bukas. Dahil sobrang init, grabe. Napakainit dito sa ano, sa Florida. Para ako nasa ano, para ako nasa Pilipinas. Alright, so ayun na nga, uh, bali, ano, tag dito, check tayo ng mga ibon natin. Tara, let's go. Kuha lang ng ano, ng paglalagay ng mga ibon. Lilinisin muna natin dahil naitambak natin ng matagal na panahon yan ng ating crate. So may mga kukunin kasi ako ng mga magiging available nating ibon. Alright. Tapos ito nga pala ano natin na uh, bagong update. Kanina bumili tayo ng ano, ng dalawang ano, tatlong ano, tatlong paso ng oregano. Tapos ginawa ko is pinagpuputol ko at pinaglalagay ko rito sa mga paso. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yung tatlo is naging dose. Napakalupit talaga, napakalupit talaga ni Brown G. So madali lang naman ito dumami kaya ginawa ko yan. Ayun o. Teka lang. Yep, make sure lang natin na nakataas sila. So ito yung oregano na magagamit natin sa mga warriors natin doon. Dahil uh, ginagamit ko ang ano, oregano kapag ka road training na. Isa kasi yun sa nagpapaluwag ng ano nila, ng dibdib kapag ka lumilipad sila. So di ako nagagamit niya kapag ka nakastock yung mga ibon, low fly lang. Pero pwede kayong gumamit, pero syempre uh, mas gusto, mas gusto ko silang gamitin kapag ka road training na. Alright, so yun na nga, bali linisin ko muna to tapos balik tayo doon. So yun na nga mga kabro ko to, bali shoutout muna tayo kay Kuya Joseph Bangag and kay kay Ate Ren Herrera Bangag. Shoutout po sa inyo uh, from Texas. Alright, so tara, let's go. At ito yung mga available natin mga tol. Uh, isang red bar. Yan. Mga ano natin to, twenty twenty-five late hatch. Yan. three three seven. Yan. P M lang kayo mga tol. three three seven with the code number. Ang code number nila is yung ring number. Ito si three three seven. Yan. Yeah. Mga ano to, uh, ready to breed to pagdating ng mga December kasi sakto lang ang edad nila sa breed natin sa mga to. Yan, ito yung isang uh, tawag dito, red bar. Yan.
Ah, ayaw pahawak kasi ngayon lang natin ito nahawakan simula nung nilagay natin dito. Yan. Yep. Possible na mukha siyang cock. Yan, ito ang ating first bird. Red bar. Alright. Unahin natin yung mga off color natin. Uh, woo. Ito ang ika, ikalawang red bar yata tawag dyan, o red grizzle. Yan. Ring number three three five. Yan, ito ay possible na cock kasi malaki. Yan, ewan ko lang. May mga malalaking hen din eh. Yep. Yan. Tingin sa camera. Yan. Woo. So, three three five, code number three three five. Yep. So, P M lang mga tol. U S area lang ah. Kasi sa Philippines, ah, di ko pa sigurado kung kailan yung next shipping. Yan. At nakakadala magpadala kasi nga nadalian ako ng ano, ng ibon. Namatay daw pero wala na ipakitang ano, ring ban or something na ibon na patay. Dumating ng Philippines pero para talakayin pa yun is wag na. Kumbaga move on na tayo. Ito ay second bird. Yan. Possible na cock yun. Ito ang ating ikatlong off color. Oh. Off color muna tayo. Ito ay red bar ulit. Ito maganda. Hen. three three six. three three six. Possible na kapatid niya si three three five. Yan. Hen. Ito yung hen. Yun, yun ang cock. Yep. Ito maganda. Maganda pang ano, pang simula, pang low fly. Yan. Sa mga nagsisimula pa lang dyan, P M na kayo. Capistrano Classic sa Facebook or sa Brown G Facebook din, or message kayo rito, or text nyo ako sa number na eight five zero, four five four, five seven six three. U S area lang po. Yan. Text nyo ako bago nyo ako tawagan. Yan. Kasi meron akong mga oras na hindi available. Kaya text nyo ako. Pag nakapag-reply ako, yun, pwede na kayo tumawag. Or, ah, ito naman ang ika-apat na off color. And then the rest is blue bar, blue check ang natira. three five one. three five one twenty twenty-five. Yan. Cock. Ito naman si Putol. Putol yung isang daliri niya. Sa gitna, ayan o. Kasi sumabit. Tapos yun, naputol. Yep, cock. Yan.
Alright. Magandang ibon din to mga tol. Yan. Ring number niya, nabanggit ko na ba? three five one. Yep. Cock. Ito naman, ito na tayo sa mga blue bar. So yung mga kapatid na itong mga blue bar, blue check natin nasa mga one low price. Nakakalat. Yan. Kaya kung sakasakaling ano, uh, manalo, good news din sa mga kabili dahil nga yung kapatid niya nanalo. Bali late hatch nga lang to. Okay, three forty blue bar. Make sure ko lang na wala puti. Yep. three forty blue bar. Ito maganda oh. Yan. Oop. Easy. three forty. Yep. Ready to breed to pagdating ng ano, December. Yan. Grabe, nainitan ako. <laughs> Shoutout ulit sa Bangag ano, family. Yep. Kay Kuya Joseph. Yan, from Texas. Tsaka kay ate ano, Ren Herrera. Yan, shoutout ulit ate. And salamat po sa pagsuporta. And please comment sa ano na to, sa vlog na to, sa video na to, kung saan nakarating yung ating video. Gusto ko malaman. Yan. Okay, blue bar again. three three eight. Yan, three three eight. Hen. Yan, three three eight hen. Ito, pwede na to. Yan. History ng mga kamag-anak na ito at family line na ito. Simula twenty twenty, nakascore tayo sa One Low Price. Yan. Uh, patunay na sa mga vlog natin, balikan nyo lang lahat kung gusto nyo malaman. Hindi ko na rin kasi alam kung anong title nyo kasi ako, kung ano lang masabi ko, yun ang tinatitle ko, tinatitle ko, and then yung mga sinabi ko doon, hindi ko na maalala kung saan video ko siya na-upload. Yan. Pero same history, same ng kwento, same ng ano, wala nagbabago. Kasi nga, yung totoo lang yung ating mga binibigkas. Yan. And syempre, matakot kayo sa karma. Uh, ring number three three eight. Hen. Woo. Alright. three seven two. three seven two blue check. three seven two easy. Ayaw mo pakita. Ayan. three seven two lugon. Kasi magpapalitan to ng mga ano nila, ng mga balahibo nila lahat. Ay pahawak. Dito sa kabila. Yan. Ito maganda rin oh. Yep. Lugon nga lang. Ay, easy. Pag ito mga nagsi ano, nagsipalitan ng ano, doon yung makikita yung tingkad at ganda ng mga ibon. Easy. Yan.
three seven two. Kaya talaga pakita. Yan. Ang mga lipad ng ibon natin is slow, pabilis ng pabilis. Yan. Habang lumalayo, pabilis ng pabilis ang mga ibon. Kaya pagka mabagal yung mga ibon natin sa umpisa, is a good news para sa akin kasi ang sisipag nilang lumipad. Pagka mabilis lum-, uh, mabilis na sila sa simula, medyo alanganin na ako. Di, di ako masaya pagka ganun. <laughs> Ring number three two six. Ayan. Pagka nakikita ko yung ibon ko, lagi nasa harapan. Ano pa lang, low fly, tapos training pa lang ng ano, malapitan. Ay, nako. Ibig sabihin, baka may nararamdaman yung ibon. Ayaw ano eh. Ayaw lumipad eh. Ayan. Up. Ring number three two six. Yup. Ito maganda rin. three two six. Yan. Easy. Lulugo na rin. Matatanggal na rin peso niyan. Yep. three two six. Oh, easy. Ito maganda. Yep. three two six. Grabe, itim ko na. Bilad. Kalapati pa mo. Alright. Oh, isa sa mga maganda ko nahawakan. three six nine. Blue check. three six nine. You know. P M na kagad. Baka maunahan kayo. Yan, three six nine. Basta, ano, tag dito. P M nyo lang yung code number para alam na kagad natin kung sino yung binibili. Yep. Yun. Ah. three three eight. Blue check. Yan, three three eight. Ah, easy. Ay, pahawak. Ayun. Ito naman three three eight. Mga late hatch natin to ah. I mean, uh, hindi naman pinaka-late. Kumbaga, third, third round. Kasi yung first tsaka second round, pinadala ko lahat sa One Loft Race. So, ito na yung mga natira sa atin. Yung iba rito, nabili na. Kaya wala na rito. Ayan. Pinadala nila sa One Loft Race yung iba. Kaya nakakatuwa. May mga nag-request. Tapos, ito pa pinakamalupit. May nag-request sa atin na taga Texas din. Shoutout kay Amazing Grace. Request siya ng dalawang ibon. Pinadala doon sa Big Andy. Ewan ko lang kung napanood nyo yung last vlog natin, yung nakaraan pa. Uh, Grabe yon. Hindi, hindi nakarating sa one low price. Ang pinakamalupit pa doon ay ano, tawag dito, ah, pinalitan yung box. So nangyari yon kasi meron pa ako isang bago yon. Bago nangyari, meron akong upload na nag-out tayo ng mga winner line. So ito yung mga yon. Uh, after ko i-vlog yon, tapos <laughs> nagpadala tayo, and then na yon, na, natiktikan. Ewan ko kung sino yung tumira, pero taas na bahala sa kanya. Yan lang. Tandaan nyo, lahat ng mga kinuha ng sa maling paraan is hindi mo mapapakinabangan. Alright, three two eight. So three two eight, blue check. Ganda rin ito. Uy, easy. Hen. Tandaan nyo yung mga tol. Palagi kayong magtiwala sa taas. Kung ano yung mga nangyayari, may dahilan. Yep. three two eight. Code number three two eight. Gandang hen nun ah. Ah. Woo. three four seven. three four seven. Yan. Ooh, easy. Ito magandang ano rin. Ibon. Malaking ibon. three four seven. Cock siguro. Ay! Ay, pakita. Bahala ka dun sa kabila. Yan, ay, mahiyain. Yan. Ang ganda oh. Oh. Hindi lang kita yung pinakatingkad na ganda. Dahil wala pa sila sa pagpapalit ng damit. Yung iba nagpapalit pa lang. Yan. Ay, pakita. Ayan oh. <laughs> Yan. Ito maganda, malaki. Yeah. three four seven. Ah. At saka itong ano, mga ina-out ko na to, meron akong ano, ah, sa mga bibili ng mga ibon natin, meron akong ano, tawag dito, ah, insurance. Ang insurance ko rito, pag bumili kayo ng ibon sa akin, two years, pwede nyo silang i-breed ng two years, tapos pwede ko silang palitan in the future kapag ka hindi sila nagbigay ng magandang resulta sa inyo. Yun ang pinaka-deal ko dyan. Pero, kailangan buhay yung ibon. Uh, ang gagawin nyo lang, uh, ship nyo sa akin yung ibon, tapos magsiship ako sa inyo ng pam- pamalit. Yun na yung last. Kumbaga, two years, breed yung ibon. Kasi ang goal ng Capistrano ngayon is, yung bibili ng ibon sa amin is makapagpalabas ng winner. Kumbaga, naranasan na kasi ng, Kapi, ng Capistrano yung mag-first. Ilang beses na. Uh, twenty twenty, twenty twenty-two, twenty twenty-three. Yan, nag-first tayo mga tol. Uh, Ay, twenty twenty-four. Yan, twenty twenty-four. Tapos, yung mga the rest na year, ano yan, sixth place, third place, fourth place, mga ganyan. Tapos nasa ano sila, nasa ten percent sila ng average. Saka, kaya maganda ang resulta. Para sa akin, ha, consistent birds. Alright. three five three. Yan, three five three. Easy. Isa yun sa mga goal ng Capistrano ngayon. May makakuha sa amin na makapag-produce ng winner. Uh, meron nang kumuha sa atin, uh, twenty twenty-three. Tapos nag-money winner siya ng twenty twenty-four. Yung isa naman, twenty twenty-one yata or twenty twenty-three. Nag-money winner din siya. No, twenty twenty-three, seventh place siya. Sa hard race pa yun, mga tol. Money winner. Yung breeder galing sa atin. But, uh, dalawang, ma dalawang magulang galing sa atin. Okay, ah, uh, three five three. Alright, blue bar. Pero syempre, nasa sa inyo pa rin yan kung paano kayo magbe-breed. Kailangan yung mga ibon nyo, pag nag-breed kayo, healthy. Hindi yung mag-only breeding kayo. Isa yon sa mga, ay, hindi ko napakita na maayos yun. Yeah. Pero, bahala na kayo kung ano mga pipiliin nyo rito. <laughs> Lahat ng mga good quality. Yan. Alright. Kasi sabi ko nga, goal namin, yung makakuha sa amin is mag first place or makapag money winner. three two four. Yan, three two four. Ayan. Ito. Dati, ano, yung mga twenty twenty something, mga twenty twenty-one, twenty twenty-two, marami kumukuha sa akin. Marami akong mga ibon nun, pero di ko sila mapagbigyan dahil ayoko naman mag-imbento ng mga ano, ng mga ibon na, oh, ito, anak to ni ganito, anak to ni ganyan. Kasi alam ko yung karma eh, masakit. Ay, tandaan nyo. Yung pera, napakabilis lang kitain yan, mga tol. Tandaan nyo yan, ha. Yung pera, any, ano yan, uh, any reason, kaya mong mano, kaya mong kumita sa pera. Pero yung, yung tiwala ng ano, ay, di pala nakikita, ba't, ayun. Tiwala ng tao, mahirap yan i-earn. Yan. So, ito ay ring number three two four. Hindi ko na yan sila napapakita, napapahaba yung kwento ko eh. Yan o, yun o. Lulugo na rin siya. Yan, hen. So, kayo nang bahala. Yan. Ito, kamukha to ng ano eh. Kamukha to ni Peter Pan. Pero di ko sigurado na anak to ni Peter Pan. Malalaman ko lang kapag chinek ko yung mga list. Yan. Pero kamukha yo. Yan.
Woo. Hen. Ah. Ano na lang, tatlo. Ito. Tatlo na lang mga tol. three three nine. Yan. Kahit sino mapili nyo rito, panalo. Para sa akin ah. Pero syempre, iba pa rin yung mga ano, yung mga taste nyo. Yan. Yung iba nagtataste sa itsura, katawan. Hindi sila nagtitingin sa history ng ibon. Yung iba naman, uh, iba-iba eh. Basta yun na yun. <laughs> Hindi ko napapakita na maayos dahil ayaw magpakita. Ito, hen. Umuungol eh. <laughs> Yan. Yan. <laughs> three three nine. Alright. Ah. Last two. Last two. Ito ganda oh. Laki ng katawan na ito. three two seven. Yan. three two seven. Ito magandang ibon boy. Yan oh. three two seven. Cock. And the last bird. Yan. Ah. three two, ah, three five two. three five two dark blue bar na may puti. Ito lang yata yung may puti sa lahat ng pinakita ko, di ko sigurado. Parang yeah. Yeah. Ito ay possible na di ko alam kung hen or cock. Ah, mukhang cock. Yeah, mukha itong cock na malaki. Yan. Woo! Lakas, boy. Yan. Eh, shoutout sa mga nagpi-P M sa atin. Shoutout kay Kuya Green Flight. Yan. Green Flight ng uh, New Jersey, kung di ako nagkakamali. And kay Abrio ng California, uh, please follow nyo yung kanyang page. Tapos uh, kay Kuya Joseph yan, tsaka sa asawa niya, kay Kuya, ay kay Kuya, <laughs> kay ate ano, Rain, ano ba yun, Hermira? <laughs> Nakalimutan ko pero yun. Hermira uh, Bangag, yan. Maraming maraming salamat sa suporta niyo sa panonood niyo sa channel ng Capistrano Classic, Capistrano Loft. Yan. Ito ay alright, so yun na nga. Bali, hanggang dito na lang muna yung video natin. Tinatawag na tayo ng ating commander. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, syempre, uh, huwag niyo akong kalimutan i-text sa eight five zero, four five four, five seven six three kung meron kayong mga natripan at meron kayong mga katanungan. Hanggang sa muli, U S A lang muna. Ah. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G. Ah, Brown G. At welcome sa aking channel. Peace out. Busy lang muna si Ama. Let's go.